Magandang gabi po sa iyo, KaMisteryo. Ako nga po pala si Nelia. Tawagin niyo na lang po akong Nel. Gusto ko lamang po na magbahagi ng isang pangyayari sa buhay ko na hinding-hindi ko makakalimutan. thirty-six years old na po pala ako sa ngayon, KaMisteryo. Pero nangyari ang karanasan kong ito noong ako ay twenty-three years old pa lamang. Nangyari ito sa bahay ng lola ko sa probinsya. Kung saang probinsya man ay ilihim na lang natin para iwas, alam mo na, KaMisteryo, sa mga nega commenters mo. Hmm. Nagbakasyon kasi kami kina lola noong mga panahon na iyon. Sa side ng mama ko ito at sa pagkakatanda ko ay papasok na iyon ng buwan ng Nobyembre. Mahaba-haba ang holiday nun, kaya naman napauwi talaga kami nila mama sa probinsya para magbakasyon. Total, matagal naman na rin hindi kami nakakapasyal kila Lola. Habang kami ay abala sa paggagayak ng mga gamit na dadalhin ay itong si Papa naman, panay kontra na kesyo wag na lamang daw kaming tumuloy at nagdadalawang isip. Pero si Mama, di pumayag syempre. Nanay niya si Lola eh. Kaya nagpumilit talaga ito. Kaya naman, wala nang nagawa pa si Papa. At ayun, natuloy na nga ang aming muntik pang mapurnadang out-of-town vacation. Habang nasa biyahe, sila Mama at Papa naman ay panay ang bulungan na parang may pinagtatalunan na sa sobrang hina ng pag-uusap nila. Eh, talagang hindi ko maulinagan. Pagkatapos ng halos buong araw na biyahe, ay nakarating din kami sa wakas. Nakakangawit talaga sa puwet, pero ramdam mo ang hinihinga mong hangin na talagang sariwang-sariwa. Gabi na yon, KaMisteryo. Siguro mga nasa bandang alas nuwebe o higit pa. Napakadilim at nakakatakot po yung mga masusukal at halos mga gubat na nadaanan ng sasakyan namin. At layo-layong literal ang mga kabahayan.
Naghahanap din nga sana ako ng seven eleven man lang na madadaanan. Pero talagang liblib na nga siguro ang lugar nila Lola. At siguro mga ten kilometers mula sa city na last kong nakakita ng Ministop at seven eleven ay wala na akong nakita pa pagkatapos noon. Sinalubong kami ni Lola at saglit na nagkumustahan at nagkwentuhan. Pilit nga sana kaming paghahainan sa lamesa ng makakain. Ngunit sadyang kami ay napagod sa biyahe at nakapaghapunan naman na kami sa sasakyan dahil may baon kaming adobo at kanin sa biyahe. Kaya kami ay nagsipagpahinga na rin matapos ang kwentuhang iyon. Kung tutuusin kumpara sa Maynila, ang oras na iyon ay nasa alas diyes media pa lamang. Maaga-aga pa pero doon sa probinsya, eh parang lumalabas ay kami na lamang ang gising dahil sa talagang napakatahimik at mga kuliglig lamang ang umaalingawngaw sa paligid. Kinabukasan ay masaya kaming nagsalo-salo habang nagkukwentuhan.
Araw ng Patay ay mahalaga sa tradisyon natin. Lola, gusto ko po na makapunta sa sementeryo niyo dito sa probinsya. Ngayong araw ng patay, alamin natin na mga mahal natin sa buhay na nanawala. Katapan na dito tayo. Maganda ang pista ngayon, di ba? Pupunta tayo sa sementeryo bukas, padala tayo ng bulaklak at kandila. Excited na ko!
Ayos lang po ba, nanay, na magabihan sa daan galing sa sementeryo?
Mga bandang hapon pa nga ay nakaramdam na ako ng pagkabugnot. Kaya napagpasyahan kong lumabas at maglibot-libot. At dahil siguro bago ang mukha ko sa lugar nila Lola, ay karamihan sa mga nakakasalubong ko at nakikita ko sa daan ay nginingitian ko na lamang gawa na rin ng gano'n naman talaga ako kahit nasa Manila ako. Parang pagbigay galang na rin. Pagkatapos rin ng halos isang oras na paglilibot ay naisipan ko na rin na umuwi na sa bahay. Nang makita ako ni Lola ay agad ako nitong sinabihan.
Libot ka ng libot na walang kasamang nakakatanda na taga dito. Baka nga ikay mabati o mabagat ka nga apo. Ay nako, uuwi kayo nang wala sa oras niyan.
Eh hala, eh Lola, parang ang bait naman po ng mga tao dito eh. Kasi po mga palangiti rin naman po sila. Kasi po parang imposible naman po na isa sa mga nangitian ko kanina eh may sa aswang.
Aba, hindi porket ngumiti sa iyo, e mabait na agad. Hindi mo alam kung ano ang isang tao kung may tinatagong lihim ito. Kaya, mabuting sumunod ka na lang, Nelia, kesa ikay mapahamak pa.
Kinagabihan, nagkwento si Lola na malapit na nga daw ang kapistahan sa lugar na sumasakto din naman sa kapistahan ng mga namayapa o yung kilala natin sa tawag na Araw ng Mga Patay, November one. Kaya daw, mas dapat na mag-ingat umano kami dahil bukod sa numinipis ang portal na nagbubukod sa mundo ng mga nabubuhay at ng patay o ng mga kaluluwa, ay sinasamantala din umano ng mga malain ginhawa o mga aswang ang pista na ito. Na halos ang nagiging bansag na nga sa pista na ito ng baryo ay pista ng malalaing ginhawa o pista ng mga aswang. Sinasamantala umano na maraming nagagabihan sa Kampo Santo o sementeryo na nasa bundok. Haharangin, tapos ay babagatin o lilikha ng imahinasyon o ilusyon kung saan masisilo nila ang kanilang bibiktimahin at masusukol.
Kaya ayokong tumuloy tayo eh.
Kasabay ang pagkunot ng noo at pagyuko nito. Nang naghahanda na nga kami para matulog ay may nakita ako sa may ibaba ng puno sa labas na katapat ng bintana ng tinutulugan namin ni Lola. Isang mama o medyo may katandaan na na lalaki. Napasilip-silip at parang nakatingin sa bahay namin. Napansin din pala yun ni Lola. Kaya nakagalitan na naman ako. Eh na nga bang sinasabi ko eh. May umaaligid na sa bahay natin. Hala, samahan mo ako at tawagin mo na rin ang mama at papa mo para mapabilis tayo sa pagsasaboy ng asin at makapagsabit ng mga bawang o pangontra. Nag-umpisa na nga akong matakot ng mga oras na yon, kamisteryo. Kasi bakit parang kasalanan ko pa kung, kung bakit may umaaligid sa amin? Napaisip tuloy ako na masama bang ngumiti sa taong di mo kilala? Kahit bilang paggalang man lang.
Noong mga panahon na iyon ay lahat halos ng mga tunog na naririnig ko sa labas ay dumadagdag sa takot na nararamdaman ko. Lalo na nung parang may mga yabag na ng mga paa sa bubungan. Grabe na talaga ang takot ko ng mga sandaling iyon. Kaya naman talagang napadasal na ako. Halos nga po, ikwintas ko na yung bawang sa leeg ko. At matapos ang mga ingay, kaluskos, at mga weirdong tunog at mga kakaibang pangyayari, ay sama-sama na kaming natulog sa iisang silid. Para kung ano man ang mangyari ay magkakasama kami. Di naman naglaon ay marahil nakontra na nga ng mga kung ano-anong mga isinaboy at ginawa namin. Yung kung anumang nilalang na iyon. At nawala o umalis rin naman ito dahil nawala na din ang mga yabag sa bubong. Pero halos lahat kami ay hindi na nakatulog sa takot at pagkabahala. Kaya umaga na rin kaming tuluyan na na nagpatalo sa antok. Dumaan ang maghapon na abala kami sa paglalagay ng mga pangontra laban sa nilalang. Si Papa ay naghahasa ng mga itak at kami naman ay nagsasaboy ng mga asin at bawang sa loob at labas ng bahay. Binigyan nga din kami ni Lola ng tigi-isang buntot pagi para daw may panlaban kami kung ano man ang mangyari. At kinagabihan nga ay nagsipaghanda na kami para sa posibleng mangyari na naman. Kinilabutan talaga ako nung makita ko na naman yung mama o yung lalaki na nakita ko kagabi pa. At sa pagkakataon na iyon ay nagpakita na talaga siya. At hindi na siya yung pasilip-silip lang. Sinarado kong kaagad yung bintana. Sobrang kaba ko na nun. Pakiramdam ko, katapusan ko na kahit may pangontra kami. Unti-unti ay lumalapit siya sa bahay. Pero ayun nga, siguro kamisteryo dahil nga puro asin at bawang yung labas ng bahay ay hindi niya magawang makalapit-lapit. Sinisilip namin siya ni Papa dun sa siwang sa bintana. At nakita ko na para siyang naglalaway at mahaba na rin ang mga kuko at nangingintab sa langis ang katawan nito. Kasi makikita mo sa liwanag ng ilaw na kumikintab ang balat niya. Naghahanap siya ng lugar na kung saan siya ay maaaring makadaan, na yung lugar na walang pangontra. Pero mukhang bigo siya at pati nga buong bubungan ay sinabuyan na rin namin ng asin at bawang.
Huwag na kayong masyado pang matakot. At dahil sa mga pangontra na ipinalibot natin at ibinudbud natin sa bahay, aalis din yan. Di na nga nagkamali si Lola. At makalipas ang halos dalawa at kalahating oras, ay tuluyan na ngang umalis ang nilalang.
Kapong mag-iingat dito, ha?
Mga ikalimang araw ay umuwi na din kami pa Maynila.
Lola, lagi ka pong mag-iingat dito, ha?
Mag-iingat dito, ha? Mag-iingat dito, ha?
Di dahil sa aswang na yon, kundi dahil may mga pasok na kami nila Papa sa work. Kaya need na rin namin talagang makauwi. At after naman kasi nung last na pagdalaw nung aswang sa bahay nung gabi ay hindi na ito bumalik. Naisip niya siguro na wala din naman siyang mahihita sa amin dahil handa kami sa pagbalik niya at talagang pinaliguan namin ng pangontra ang buong bahay, labas man o loob. Mula noon kamisteryo ay di ko na nalimutan pa ang pangyayari na iyon. At mas humanga ako kay Lola dahil napakatapang niya. Kahit mag-isa lamang siya doon sa bahay at wala na ang lolo. Pero ngayon, san man po naroroon si Lola, ay sana po ay masaya na po kayo ni Lolo Esteban dyan na magkasama. In loving memory of Lola Jacinta. Maraming salamat po, Kamisteryo, sa pagbasa at pag-animate ng kwento kong ito na nagpapakita at nagpapatotoo sa katapangan ni Lola.
And thank you for watching. Saying the end.